Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Aquarius para sa Pebrero 17, 2025. Ngayong araw, Aquarius, mararamdaman mong yakapin ang pagbabago sa isang paraan na puno ng kuryente at kalayaan. Ang iyong likas na pagiging mausisa ay magdadala sa iyo sa mga bagong pagkakataon na magpapasik ng iyong imahinasyon. Naglalaman ng mga ideya na magbibigay buhay sa iyong pagiging malikhain at magbibigay ng lakas ng loob upang maglakbay sa mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Pagnilayan kung paano ang iyong idealistikong kalikasan ay nakakaapekto sa iyong mga desisyon, at paano ito magsisilbing gabay upang makarating ka sa mga karanasang makakasalamin sa pinakapayak na bahagi ng iyong kaluluwa. Sa tuwing ikaw ay magpapasya, ang iyong malalim na pangarap at pananaw sa buhay ay nagsisilbing lakas na magtutulak sa iyo upang maglakbay sa mga bagong direksyon. Kaya't yakapin mo ang mga pagkakataong magbibigay ng bagong buhay at pagmumuni sa mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa ganap na nakikilala. Habang ang araw ay gumugulong, mararamdaman mong parang ikaw ay natutulungan ng bawat kaganapan na dumarating upang mas mapalalim ang iyong mga ideya at pagpapasya. Minsan ang buhay ay may mga pagkakataong maguguluhan ka, pero ngayong araw, ang iyong likas na kalayaan at pagnanasa ay magdadala sa iyo sa mga lugar kung saan maaaring magsimula ang mga bagong simula. Tinutulungan ka ng iyong mga pangarap na maging mas makulay, na magsilbing gabay para sa iyong mga hakbang. Pagnilayan kung paano ang iyong pagpapahalaga sa idealismo at kalayaan ay nakakatulong na magbigay linaw sa mga aspeto ng iyong buhay na sa ngayon ay nangangailangan ng mas malinaw na direksyon. Maglaan ng oras upang isipin kung paano ka makikinabang mula sa mga maliliit na pagkakataon at ideya na ngayon ay bumangon mula sa iyong pag-isip at puso. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan na ang mga maliliit na detalye ay maaaring magdala ng mas malalaking pagbabago sa iyong buhay.
Sa araw na ito, hindi lamang tungkol sa pagbabago, kundi ang pagkakaroon ng mga pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong kaalaman at karanasan sa mga bagay na hindi mo pa nalalaman. Ang iyong likas na pagnanasa sa buhay ay magbibigay ng gabay upang mapalawak ang iyong pananaw at magbigay sa iyo ng mas marami pang paraan upang makita ang mas mataas na layunin ng iyong mga pangarap at aspirasyon. Minsan, ang mga pagbabago ay hindi agad nakikita, ngunit sa pamamagitan ng pagninilay sa mga maliliit na hakbang na iyong tinatahak, makikita mong ang mga ito ay may malalim na kahulugan sa iyong personal na pag-unlad. Maglaan ng oras upang mag-reflect at suriin kung paano mo matutulungan ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Ang bawat karanasan na iyong pinipili ngayon ay may kakayahang magdala sa iyo sa mga hindi mo inaasahang lugar ng tagumpay. Sa pagninilay ng iyong mga layunin at pangarap, makikita mong ang universo ay nagdadala sa iyo ng mga oportunidad na magpapalawak sa iyong mga pananaw at magbibigay sa iyo ng mga bagong karanasan. Kung minsan, ang mga pagkakataon ay tila mahirap maabot, ngunit sa iyong pagtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan, makakamtan mo ang mga tagumpay na matagal mo nang inaasam. Ang iyong mga pangarap ay nagsisilbing gabay at magdadala sa iyo sa mga pook ng iyong buhay na magsisilbing bagong simula. Pagnilayan ang iyong mga desisyon at kung paano ka magdadala ng iyong mga ideya at pananaw sa isang mas mataas na antas. Ang mga pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang pagkakataon na magpatuloy sa pagtahak ng mas magaan na landas sa buhay. Habang ang buwan ay nakapwesto sa Libra, ang pagkakaroon ng harmonya at balanse ay magiging susi sa iyong mga ugnayan sa araw na ito. Alam mo na may mga pagkakataon na nais mong ipakita ang iyong lakas ng loob at magpatibay ng iyong mga plano at desisyon. Ngunit ngayong araw, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na humapil sa mas mahinahon at magiliw na paraan. Ang paghanap ng kompromiso sa pagitan ng iyong sariling kagustuhan at ng pangangailangan ng iba ay magdadala sa iyo ng isang mas magaan na pakiramdam at mas malalim na ugnayan sa iyong mga kasama. Ang iyong kakayahang magpatuloy ng may malasakit at malasakit sa iba ay magpapalakas sa iyong mga relasyon at magdadala ng higit na kasiyahan sa iyong buhay. Huwag magmadali sa iyong mga hakbang, bagkus, maglaan ng oras upang tunay na maramdaman ang enerhiya ng kasamahan at pagkakaisa sa mga bagay na iyong ginagawa. Ang balanse na nais mong itaguyod ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na ipakita ang iyong sarili sa paraang puno ng respeto sa ibang tao, at sa parehong panahon, mapapalakas nito ang iyong pananaw at mga proyekto. Ngayong araw, ang iyong mga pangarap at layunin ay hindi lamang makikita sa isang direksyon.
Ang pagkakaroon ng isang bukas na puso at isipan ay magdadala sa iyo sa mga lugar at karanasan na hindi mo pa naisip. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, tiwala sa iyong mga instincts, at magpatuloy na maging bukas sa mga oportunidad na darating. Sa mga pagkakataong magdududa ka o magtatanong kung tama ba ang iyong mga hakbang, tandaan na ang universo ay patuloy na nagtutulungan upang ikaw ay magtagumpay. May mga pagkakataon na kailangang maghintay ng kaunti upang makita ang tamang oras para kumilos. Huwag magmadali dahil bawat hakbang ay may tamang panahon. Ang mga pangarap na nais mong makamtan ay malamang na magsimula ngayong araw, kaya't maging masigasig sa mga oportunidad na darating at magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Sa mga praktikal na aspeto ng iyong buhay, makikita mong ang mga bagong pagkakataon ay magbubukas sa iyo sa mga lugar na hindi mo pa nadidiskubre. Maaaring ang mga bagay na unang tingin ay hindi ganoon kaimportante ay magsimula ng magdulot ng malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Samantalahin ang pagkakataong ito upang magnilay at makita ang halaga ng mga maliliit na hakbang at desisyon sa iyong buhay. Minsan, ang mga malalaking pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang na may malalim na kahulugan. Maglaan ng oras upang isipin kung paano ka makikinabang mula sa mga pagkakakonekta at pag-unawa sa iyong mga paligid, at paano mo magagamit ang mga ito upang mapalago ang iyong mga layunin. Hindi lahat ng bagay ay makikita sa unang tingin, kaya't maglaan ng panahon upang makita ang mas malalim na layunin sa iyong mga pangarap at hakbang. Ang pagiging bukas sa mga bagong posibilidad at ideya ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa mas mataas na tagumpay sa hinaharap. Sa iyong buhay pag-ibig at mga relasyon, ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng atensyon sa iba ay magiging isang susi upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ang araw na ito ay magiging magaan at puno ng positibong enerhiya para sa iyong mga ugnayan. Kaya't gamitin ito upang magsimula ng mga bagong pag-uusap at magbigay ng oras upang tunay na maramdaman ang mga emosyon at pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. Sa bawat pagtulong at pagpapakita ng malasakit sa iba, makikita mong ang mga relasyon ay lalalim at magiging mas makulay. Maging handa rin na tanggapin ang mga kritisismo at opinyon ng iba, sapagkat ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mga aspeto ng buhay na kailangan mo pang baguhin. Sa ganitong paraan, matututo kang makinig at magbigay ng mas maraming pag-unawa sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Pagtapos ng araw, Aquarius, yakapin ang mga pagbabago at transformasyon na darating sa iyong buhay. Sa mga pagninilay at pagsasagawa ng mga hakbang, mapapansin mo na mas magiging magaan ang lahat ng mga gawain at pakikipag-ugnayan. Maging bukas at flexible sa mga posibilidad na dala ng araw, at magtiwala sa proseso ng pagbabago. Ang mga pagkakataon ay darating na magdadala sa iyo sa mas mataas na mga karanasan at tagumpay na magbibigay saya at kagalakan. Ang universo ay patuloy na nagtutulungan upang ikaw ay magtagumpay, kaya't magpatuloy sa pagtahak ng iyong landas at magtiwala na ang lahat ng bagay ay mangyayari ayon sa tamang panahon. Ang iyong pagiging tapat sa iyong mga pangarap at layunin ay magdadala sa iyo sa mga bagong pinto ng oportunidad at pagpapalawak ng iyong buhay. Tiwala sa iyong sarili at magpatuloy na magsikap sa bawat hakbang, at makikita mong ang iyong mga pangarap ay magbubukas at magiging mas maligaya ang iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.